Tayo.
Kuha pa ka?
Tayo?
Hmm?
Kuha pa tayo sa weekend.
Hindi!
Tawagin niyo.
Tawagin, tawagin dyan!
Rice mo eh, rice.
Ayaw ko na mag-rice.
Tayo? Lugi tayo, lugi tayo.
Hindi, lugi. Oy, oh. Ano? Hindi, lugi. Kain ko tayo.
Wala talaga ninyo.
Ano yung
Ano na, Chong? Batala na dalan, Chong. Palakaso, Chong. Gikan na dire sa mong giluto, Chong? Gikan na sa mong giluto? Gikan na dire? Gikan na dire? Oo.
Akala mo ilaw pa? Akala mo ilaw pa?
Hindi ba, basta nimo nang gikon nimo ha din ha, para sa imo ha.
Dahil puro na naman yung
Busog na busog na. Ay, na microphone mo dito. Laki na tiyan ko, Chong ko. Hindi ko na kaya. Ano pa ka?
G na G ako, ay kain pa tayo.
Kainan na. Ang pamasarap eh. Aba, eh, aba. Ah. Ayaw ko na mag. Lagay mo lang yun, pre. Kaya pa to. Kaya pa ng tiyan ko. Wait a minute. Mukhang masakit na yung tiyan ko ha. Hindi ako naman sa pag-vlog ka ng hindi ko ka.
Bali di akong mic, ate.
Marinig dapat ha? Go!
Hi mga chong.
Ganito po yung kumain kung paano. Tricks. Agay, kasakit. <laughs> Agay, oh, pasok ko.
So guys, ganito lang yung tricks kung paano kumain sa samgyupsal na hindi ka nalulugi. Panglima na namin to. Dahil ayaw na kasama namin nalulugi sila dahil alam niyo na ang mahal. First,
Awa guys. Malami. Oh.
Ang isa namin kasama dito, hindi na niya kaya. <laughs> Parang gusto nang matulog ha. May challenge pa tayo mamaya. Guys. Uy, may ano ha. Lagay ko muna sa ano guys, sa ano sa na siya eh? Pangalan niya? Litos. So unlimited nga pala to guys. So pang pila na natong refill? <laughs> Di ba? Kapila na natong katulo? Tulo, upat na uy. Da sa una. So pang-apat na namin na to guys. So, sa tingin nyo guys, lugi ba kami o hindi? <laughs> Comment down below. Ganyan lang yung mga chong kung paano kumain ng samgyupsal na sobrang busog na, pero alam nyo na, dapat, uy, bigyan nyo ako ng ano guys. Hindi ako marunong ha. Aw, kainit. May ano chong. Walang laki, hindi ako kumakain ng ganito pero dahil alam nating mahal, kakainin ko. Sara ni kabuok duha. Ah, di kainit kasakit ko ako. Sabi ko dako, kamay lang din. <laughs> Kilabay. <laughs> Kanang gamay chong be. Kanang gamay lang. Hala ko dako, di mo ko makauna noon. Sige na lang, sige na lang. So, hindi nga ako kumakain ng ano, dahon guys. So, dahil nga mahal, kaya kakain tayo. Alam niyo na. Baka na, chong. Ito. Mukhang ano ba? Papalaban ako nito dahil busog-busog na ako. So, ibisit ko, chong. Palihog. So, kani guys. Tuslo muna natin dito. Tuslo ko lang. <laughs> Saw-saw pala. <laughs> Bisaya, Tagalog. Bisaya, Tagalog ba? Bislog. Mga bislog, di ba? Unsa di imong mga followers, chong? Tagalog, Bisaya? Tagalog o Bisaya imong kwan? Oo nga. Dapat kayo yung mag-adjust yung mga Tagalog. Pero hindi ko kayo inaaway ha dahil mababait kami ng Bisaya. Pero, oo nga. Pero para sa inyo, mag-a-adjust ako. Napakasarap. So, ganito yung kain sa ASMR. Mm. Hmm? Pakinggan nyo, pakinggan nyo. Ay, sarap. Mabisa ka girl. Basta pang. Pako. Sarap. Kaya ko na siyang. Kung na talaga kaya kahit
Ano ito? Madami pa yan, Chong. Ayaw ko na, Chong. Lanlan. Lanlan na lang ako, lanlan. Kasi lanlan sa Tagalog di. Ulam na lang ang kinakain ba? Yeah. So, hindi na ako magkakanin para matagal ako. Okay, ito, sabi ni Edmond. Kaya siya ang masusunod. Yeah. Ah! Magja-jogging talaga ako malala dito, Gar. Duty mo ito mo, no? Yan, nagtrabaho eh. Pila ba ka? At weeks pa lang gani. Kapoy na. Ay, wala pa ko, 11 pa. Oo, eh. 11 pa. Wa, gapon na eh. 11 lang sugod. 11 ba ka magbantuhan? So guys, sinong gustong pumasok sa Alorica, mag-comment lang kayo dahil i-refer kayo namin. At bibigyan kayo namin ng tips kung paano pumasa. Maganda ang atong i-promote ang Alorica kay para i-refer na to sila ba. Pwede na ta makabisa sa Manila, no? Maka-refer man gyapon ka, Gar. Pero Manila i-research doon sa kuan. So, dito na tayo magtatapos, guys, dahil hindi ko na kaya. AJ, cut the video! <laughs> Back to you, AJ.
Hello guys! Ngayon guys, nasanggip tayo guys. Kainan na naman ng mga itik.